Nasa plenaryo at tatalakay na ng Kamara ang House Bill 9349 o ang Absolute Divorce Act. Pinangunahan nina Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas at Albay Representative Edsa Lagman na kapwa nagsusulong ng diborsyo sa Pilipinas ang sponsorship ng divorce bill. Ayon kay Brosas, mula pa noong 13 Congress, isinusulong na ng Gabriela Party List ang legalisasyon ng diborsyo sa Pilipinas. Giit ni Brosas, napapanahon ng maisabatas ito para mabigyan ng pagkakataon ng mga mag-asawa, lalo na ang mga naabusong misis, na magkaroon ng opsyon na umalis na at maging malaya mula sa hindi magandang pagsasama. Sa panig ni Lagman, main author ng Absolute Divorce Bill, kailangan ng naturang bill lalo na kung ang pagsasama ay nag-collapse na at hindi na kaya pang i-repair. Sa datos, ayon kay Lagman, mayorya ng mga biktima ay mga babaeng nakararanas ng kalupitan, karahasan, infidelity o pagtataksil at iniiwan ng mister. Ang divorce bill ayon kay Congressman Lagman ay self-love o pagmamahal ng babae sa sarili at sa kanyang mga anak, lumaya sa mapanakit at abusadong pagsasama. Pakinggan natin si Albay Representative Edsa Lagman, main author ng Absolute Divorce Bill.
The enactment of the absolute divorce law will not lead to the opening of floodgates to divorces. This is well documented in other countries. Finally, divorce stories can also be love stories, because it is an act of love of a woman for herself and her children when she gets out of an abusive, even life-threatening marriage. It becomes a love story when people have enough love and self-respect to refuse to be victims of infidelity and abuse.
Samantala, umaapela si Lagman sa mga kapwa mambabatas na aprubahan na ang panukala, kasabay ang pasalamat kay House Speaker Martin Romualdez at House Majority Leader Manuel Dalipe dahil naiakyat na sa plenaryo ng Kamara. Ngayon pa lamang inaasa na magiging kasing init ng tsa-tsa ang talakayan ng divorce bill sa Kamara sa sandaling simula na ang interpellation sa plenaryo. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.